Puntahan ko naman po, Mister President, ang edukasyon.
Mm.
Ah, noong pong nakaraang taon, you ordered DepEd to rationalize ang ah, senior high school curriculum.
Mm. Mm.
Now, um, Senator Jinggoy ah, wants to scrap it. Pero si ah, Senator Win Gatchalian naman po, ang sinasabi niya ay to reduce yung ah, college years instead.
Mm.
Ano po ang stand nyo dito?
Mm. It is just expressing the same frustration that I, uh, that I expressed in the first place. Kasi hindi, dinam, it's costing more for the parents. Kasi nadagdagan ng two years pa. Uh, magmamatrikulasyon pa yan, maraming mga school supplies, tapos bibili ng libro, lahat. Mas, sa ten years, eh, wala namang advantage.
Mhm.
Wala namang naging advantage. Hindi rin nakukuha sa trabaho eh. So that's his frustration. And that's my also my frustration. So we'll see what the Congress will do.
Okay.
But while the law is, is still K to twelve, basta't ang sinabi ko kay, kay Sec Sonny Angara, pagandahin natin ang husto habang nandyan pa yan.
Yes.
Kasi anong madalas natin marinig? Mismatch.
Mhm.
Yung skills ko, hindi employable.
Mm. Mhm. Mhm.
Magaling ako magganito, hindi naman nila kailangan ng ganyang klase. We have partnered with the private sector and to ask them, ano ba ang kailangan ninyong skills? Ano ba ang kailangan ninyong klaseng, uh, trabahador para ma- makuha, ma- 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 ma-employ doon sa inyo? In fairness, the private sector went even one step further. Gusto nyo kami na magpatakbo ng training.
Mhm.
Tapos, paglabas niya doon sa training, may trabaho siya sa amin. Kasi eksakto yung training niya doon sa kailangan namin.
Oo.
Yun ang aming ginagawa.
Ang sinasabi po ay paano pa yung challenge na ah, i-improve or ibalik sa dati yung kalidad ng ah, edukasyon po ah, dito sa ating bansa.
Yeah.
Um, kanina when we were on our way here ay napag-usapan namin ng aking producer na noong panahon namin, eighties, pag ah, may labanan sa ang iba't ibang eskwelahan, pag private ka, nangangatog ka or may worry ka na pagkatapat mo ay public school dahil napakagagaling.
No.
At uh, yun ang paano po, and that was during your uh, um, uh, father's time.
Yeah.
So paano po, ano ang uh, uh, marching orders nyo, habilin nyo kay uh, Secretary Angara na itaas natin yung kalidad ng edukasyon pa para kasi lately nahuhuli tayo, lagi tayo.
Hmm. Mar- marami, marami tayong ginagawa. Unang-una, classroom.
Mhm.
Isipin mo, one hundred sixty thousand ang kulang natin na classroom. Paano nangyari yun?
Mhm.
Uh, pa-, ba't pag basta't pinabayaan na lang?
Eh, meron ng classroom kaming nakikita, Marcos type pa.
Mhm. Mhm.
Tinayo mga nineteen seventy. Eh dapat yung mga classroom na yon, twenty, thirty years lamang ang lifetime.
Mhm.
Ang lifetime, dapat ayusin yan after.
Mhm.
Pero hanggang ngayon ginagamit pa. Pinabayaan talaga ang education. That's what happened. There's no, there was no effort to help uh, the education. Kaya yung mga grade, yung mga yung mga, yung mga rating natin sa especially STEM subjects, pababa ng pababa.
Mhm.
Tapos may- hindi marunong magbasa. When I first became governor, pumun- pinag-inspeksyon ako sa eskwela. Ang ginagawa ng teacher, kung ano-ano binibenta sa estudyante.
Mm.
Eh, tin- tinanong ko, alam mo, eh, ako, hero, para sa akin, hero ang mga teacher eh. So tinanong ko sa kanila, bakit ganyan? Bakit imbis na nagtuturo ka? Sabi niya, may pamilya din ako eh. Eh yung sweldo ko hindi pa dumating. So, my first act as congressman of the second District of Ilocos Norte was to create teachers cooperatives for every town. Parang savings and loan.
Mhm.
Para hindi ka mag five six, malulubog ka sa utang.
Mhm.
Kahit papano merong nagsusuporta sa'yo. So, that's the that's the key. It, I found out that's the key. Support the teachers. Just support the teachers. Basta you support the teachers. So, one of the things that we did, binawasan natin ang kanilang administrative uh, administrative duties.
Mhm.
Then we hired many, many, many more teachers. And then we have put in place a program for the uh, retraining, re-education of our teachers. Kasi marami ng bago, maraming bagong nangyayari. So maraming bagong teknolohiya that they have to learn about.
Mhm, mm.
So support the teachers. That's number one. We have entered into a program to rebuild and to build more school buildings. Ginawa na namin P P P. Kasi kung, kung gobyerno lang ang gagawa, kakaunti lang ang magagawa natin.
Mhm. Mhm.
But again, in fairness to the private sector, very cooperative sila. Naglalabas talaga sila ng pera. Very willing sila na tumulong. There's another problem. May performance audit at the end of the year para sa mga teacher. So pag sinasabi, kalahati ng klase mo, bagsak, eh mahina kang teacher. Bababa yung performance audit mo.
Mm.
Kung ninety percent ang pinasa mo, aba, magaling na teacher ito.
Mm.
So kahit na hindi marunong magbasa, ipasa mo na. Yun ang nangyayari. It's just a practical thing. Pero we should, we will, go, we will, we will remedy that. The performance review is not going to be based on that. It's going to be based on the students, well, siyempre, the students' actual performance in tests.
Mhm. Magpapaka magpapasukan na ulit, Mister President. Siguro po maikling mensahe na rin para sa ating mga mahal na guro.
Ay, basta't ang mga guro, kayo mga idol namin, kayo mga, kayo yung mga bayani para sa akin. Asahan ninyo na alam ko na mapakabigat ng inyong trabaho. I always say, the public school teachers are the hardest working school, uh, public servants in the whole of government. Magalit na sila lahat sa akin, but I believe that. They really are the most busy, ang daming ginagawa, kahit wala na sa job description nila kung ano nila ginagawa. They are leaders of their communities. They take care of our children.
Mhm.
My God, this is a, you have to, we have to, we, we have to support them. Kaya ang ating mga guro, asahan ninyo dito sa administrasyon na ito, kayo ang pinupuri namin, kayo ang nagbibigay ng dangal sa ating educational system. Tutulungan namin kayo hanggat maaari para yung ating mga kabataan na minamahal natin lahat ay maging magaling, maging matalino, at maging marunong.
Puntahan ko po ang malapit sa, ah, sikmura ng lahat ng mga Pilipino, ang dalawampung pisong presyo po ng bigas.
Mm. Mm-mm.
Um, sa huli niyo pong, ah, podcast with Ka Tunying, sabi niyo nga, watch us sustain it.
Sure.
Ah, paano po nagagawa ito ng gobyerno? Through subsidy? Ah, magkano po?
There is a lot, maraming factors ito. I concentrated kaagad sa production side.
Mhm.
So, uh, baka hindi alam nga ng tao, and I had, in two thousand twenty-three, we had the largest, uh, uh, we had, we had the largest crop of palay in the history of the Philippines. In two thousand twenty-four, nalampasan na natin yon. In two thousand twenty-five, we predict lalampasan na naman natin yun. So our production is slowly going up. Since our production is already going up, bababa ang cost of production. Since bababa ang cost of production, di ang pagbenta, kung bibili ang N F A, ang pagbenta ng N F A, pababa ng pababa. That's why I'm so confident masabi sustainable. Kasi basta ipatuloy natin, magbigay tayo ng makinarya sa farmer, ma-, pagandahin natin lahat ng irrigation natin, mag-research tayo sa I R I, sa U P L B, kung ano yung magagandang bagong variety, ano yung mga, mga planting techniques ng mga bago para lumaki, lumaki, gumanda ng gumanda ng production side natin. Pag, pagka gumanda ng husto yung production side natin, may, may bababa natin, wala nang subsidy.
Magagawa po kaya yan bago matapos ang inyong termino?
Magagawa yan, magagawa yan. Mali, eh, we did it before already.
Mhm.
Nag-export na tayo ng bigas eh.
Mhm.
So why not do the same thing again? It's really, you help the farmers. Ang kinakatakutan ng iba, Pag masyado nang mababa ang presyo ng bigas, paano naman yung, pa, yung, yung mga magsasaka natin?
Yun po ang sinasabi kasi yung mga, um, sa, ang gusto nila, ang mga farmers natin ngayon, dinadala talaga sa N F A ang mga palay nila dahil nabibili daw po ito ng mga seventeen to eighteen pesos, kung di po ako nagkakamali.
Oo. Mm. Mm. Mm.
Sa mga traders sa private ay nasa eleven to twelve pesos na talagang kaya ayaw nila.
Mm.
Paano nyo po tinutugunan or tutugunan yung ganitong problema na hindi rin makawawa o malugi ang ating mga magsasaka?
Mm. Napakahirap na maging magsasaka. Ang hirap na buhay yan.
Mm-hmm.
Ang bigat ang trabaho niyan. Nauubos yung, mauub-, eh, tumatanda ka na maaga dahil sa, sa nagsasaka ka. We have to support them. So, kahit ano pa ang mangyari sa presyo ng bigas na ipinagbibili natin sa mga palengke, hindi natin ibababa ang buying price ng N F A. Never bababa yan.
Um, sa Kadiwa, um, Kadiwa ng Pangulo, available po ang, uh, twenty pesos na, uh, bi-, na bigas.
Mm-mm.
Pero ang, uh, apela po siguro or paabot ko na rin po sa inyo, Mister President, na sana mas madami daw na Kadiwa stores o Kadiwa ng Pangulo ang, uh, nasa kani-kanilang mga lugar.
Mm-mm.
Uh, may mandate na po ba tayo na kung parang pwedeng health center yan, damihan nyo ng ano, ang mga Kadiwa stores?
Eh, well, let's go further. Ang, ang nangyari kasi ngayon, we are in partnership with the L G Us.
Mm-mm.
Eventually, I'm looking at a proposal na next year, wala nang contribution ng L G U.
Mm-hmm.
Ang contribution lahat national sa national government. So sa ngayon, we are providing the volumes that are sufficient for fifty-one percent of our population. That's for now. And hopefully, we will bring it up, up to the point that bigas for all, it will all be twenty pesos.
Mm-hmm. Hihintayin natin yan, Mister President. Puntahan ko po.
Pareho tayo. <laughs>
<laughs> Puntahan ko po ang inyong pagkakatalaga, uh, kay bagong, uh, P N P Chief General, um, Torre.
Mm. Si Nick Torre.
Personal choice niyo po ba yon, Mister President?
In terms of the police, isa lang ang iniisip ko, that people are safe. Now, it's like Caesar's wife. You're not just safe. That it's, you, it's not sufficient that you are safe. You must feel safe. Even if the statistics are telling you crime rate is down, drug, uh, seizures are up, that's not enough. People should feel comfortable to walk in the night around their neighborhood, that they can send their child to the sari-sari store. Yun ang kailangan. Kaya ginawa namin, and I, I saw si Nick Torre is effective at that.
Mm-hmm.
And so that's why we, in the end, uh, we chose him for P N P, uh, for P N P chief.
Mm-hmm.
As a matter of fact, very soon after he assumed the, uh, the position of Chief P N P, We instigated already this new program of Cops on the Beat. And nararamdaman na kagad. That's the only way to regain the trust. And that's the only way that people will feel safe. Well, whatever, kahit anong mangyari dito, si patrolman ganyan-ganyan, nandyan lang yan. Isang tawag lang, tatakbo na rito yan.
Yung three minute or five minute ano, nine one one na dapat makaano.
That's what we're, that's what we're, that's what we're looking for.
Ano pa po ang inyong marching orders kay P N P Chief General Torre?
We still have a drug problem in this, uh, in this country. Siyempre, pumapasok pa rin yung shabu. So, sabi ko, continue to, to, pero yung hulihin niyo yung malalaki. At saka puntahan ninyo yung kung saan pumapasok. Yun ang isara natin. And we're slowly doing that. Eto ngayon, sinabi ko sa Coast Guard at saka sa P N P, bantayan na ninyo kasi ayokong bumalik sa merkado yan. Sirain na ninyo kagad as quickly as possible and make sure na, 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 nandoon kayo para pag sinabing so many tons, ilang tonelada, yun talaga ang nandyan. Hindi nababawasan. Bilangin ninyo ng gusto, tapos gas, buhusan nyo ng gasolina, sunugin na ninyo.
Mm-hmm. Paano po rin kaya mararamdaman yan sa mas, sa like the barangay level, sa communities?
Well, what is happening, because we were concentrating nga doon sa mga big time na drug syndicate, drug lord, eh, may balita na bumabalik-balik sa mga barabarangay, yung mga small time.
Mm-hmm. Yeah.
O, kaya yung Cops on the Beat, that's the solution to that. Kasi nagpapatrolya sila, eh, kahit sino kong dealer, hindi ka naman siguro mapapaiwan doon na mahuhuli ka lang ng pulis. So, medyo ma-, maipapalayo natin sila na maitigil na nila yung kanilang ginagawa.